Sa loob ng maraming taon, ang Hong Kong ay isang simbolo ng progress at safety. Ngunit noong 1982, ang kwentong ito ay nagbago. May isang lalaking nagdala ng matinding takot sa mga kalye. Isang taong nagtatrabaho sa dilim, si Lam Kor-wan. Ipinanganak siya noong 1955 at lumaki siya bilang isang loner na may kakaibang hilig, ang forensic photography. Sa murang edad pa lamang, tila hindi na normal ang kanyang perspective sa buhay at kamatayan. Sa halip na maging isang simpleng mamamayan, naging night shift taxi driver siya. Ito ang kanyang disguise, ang perpektong maskara. Sa gabi, ang kanyang taxi ay naglalakbay bilang isang huntahan. Naghahanap ng mga solo na babaeng pasahero. Walang sinuman ang naghinala. Sa mata ng mundo, siya ay isang ordinaryong taong naghahanap buhay. Ngunit sa loob ng taxi niya, nagtatago ang electrical wire na gagamitin niya sa kanyang madilim na ritual. Nagsimula ang Reign of Terror noong Pebrero 3, 1982. Si Chen Fong Lan, 22, ang kanyang unang biktima. Ang modus operandi niya ay laging pareho at lubos na calculated. Pagkatapos sumakay ng biktima, dinala niya ito sa isang liblib at walang taong lugar. Sa sandaling naramdaman niyang isolated na sila, mabilis niyang inilalabas ang kanyang sandata, ang electrical wire, at sasakalin ang biktima mula sa likod. Ang mabilis at marahas na aksyon ay nagdulot ng instant na pagkakabigla na ginagawang imposible ang paglaban. Ngunit ang pagpatay ay simula pa lamang. Ang katawan ni Chen Fong Lan ay pinutol-putol at itinapon. Nang matagpuan ang mga bahagi ng katawan sa Shing Mun River, nag-alarma ang pulisya. Ito ay gawa ng isang seryosong kriminal. Sumunod pa ang tatlo, si Chen Yun Kit noong Mayo 29 at Leong Sao Wan, Hunyo 17, ang 17 taong gulang na si Liu Wang Shom, Hulyo 2, at isipin mo ang takot sa buong Hong Kong. Ang mga babae ay nag-iingat ng sobra. Nagtataka kung ang driver ba ng sinasakyan nila ay ang Rainy Night Butcher na inilalarawan sa mga headlines. Ang bawat biktima ay tinapon sa loob ng sako ng bigas o malalaking plastic bag na lalong nagpalakas sa pangamba ng publiko.
Bakit ginawa ni Lam Kor-wan ang lahat ng ito? Dito natin lalamnan ang psikolohikal na lalim ng kaso. Si Lam ay hindi lang isang killer. Siya ay isang kolektor. Sa loob ng kanyang kwarto sa Kwun Tong, habang tulog ang pamilya niya, isinasagawa niya ang pinaka nakakakilabot na bahagi ng kanyang ritual. Gamit ang mga kagamitan niya, na kadalasan ay surgical knives o mga saws, ihihiwalay niya ang ilang bahagi ng katawan, partikular ang mga sexual organs. Ang mga bahaging ito ay iniingatan niya sa loob ng mga Tupperware container na puno ng Chinese wine o formaldehyde. Ang kanyang trophy jars, ito ay isang physical manifestation ng control at dominance na hindi niya nararamdaman sa totoong buhay. Ito ang dahilan kung bakit binansagan siyang The Jars Murderer. Higit pa rito, gusto niyang idokumento ang kanyang kasamaan. Ginamit niya ang kanyang kamera upang kumuha ng mga litrato ng kanyang mga biktima at ng mga dissected parts. Sa bawat click ng kamera, ipinagdiriwang niya ang kanyang kapangyarihan. Ang bawat larawan ay proof na nangyari ang lahat. Ngunit ang obsesyon niya sa documentation ang magiging napakalaking pagkakamali niya. Ang kapalaran ni Lam Kor-wan ay sinulat sa isang photolab sa Mongkok. Agosto 17, 1982, dinala ni Lam ang isang roll ng pelikula para i-develop. Ang manager ng tindahan, sa pag-aakala na ito ay normal, ay sinimulan ang proseso. Ngunit nang makita niya ang mga larawan, malinaw at nakakakilabot na close-up shots ng mga dissected human parts, alam niyang may masamang nangyayari. Sa halip na magdulot ng eksena, ang manager ay nagpakita ng napakahusay na pagpipigil. Sinabi niya kay Lam, "Sir, may problema sa chemicals. Hindi po namin matatapos ngayon. Bumalik po kayo bukas." Ito ang kanyang heroic moment. Nagbigay siya ng sapat na oras upang makatawag sa pulisya. Kinabukasan, Agosto 18, 1982, pagbalik ni Lam, sinalubong na siya ng mga plainclothes police officers. Hindi na siya nagkaroon ng pagkakataong tumakas. Ang mga larawan ang naging key evidence. Sa interrogation, si Lam na tila relieved na sa wakas ay nahuli, ay detalyadong umamin sa lahat ng kanyang krimen at kinumpirma ang lokasyon ng mga garapon sa ilalim ng kanyang kama. Ang paglilitis noong 1983 ay humati sa Hong Kong. Ang defense ay nagbanggit ng paranoia at sexual compulsion na nagtangkang gumamit ng insanity plea. Ngunit ang kahandaan ni Lam, ang wire, ang knives, ang formaldehyde, ang pagpaplano ay nagpapatunay na siya ay aware sa kanyang ginagawa.
Noong Abril 8, 1983, hinatulan siya ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbibigti. Ngunit, alinsunod sa batas ng Britanya noon, ang sentensya ay pinalitan ng habambuhay na pagkakulong ni Governor Sir Edward Youde noong 1984. Si Lam Kor Wan ay nanatili sa bilangguan, nakakulong ng walang parol. Ang kwento ni Lam Kor Wan ay hindi lang kwento ng krimen. Ito ay kwento ng pagkawala ng innocence sa isang lungsod. Iminulat nito ang mga tao sa ideya na ang kadiliman ay maaaring magtago sa likod ng pinakaordinaryong mukha. Ang biktima ay nagtiwala sa taxi driver, ngunit ang driver ay naging monster. Sa iyong palagay, tama ba ang naging desisyon na gawing life imprisonment ang kanyang sentensya o mas karapat-dapat ba ang death penalty para sa isang tao na nag-ingat ng mga trophy ng kanyang mga biktima? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas malalim na pagtalakay sa mga misteryo at true crime stories sa buong mundo. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim, mag-iingat kayo!